Nagprito ako ng tinapa, masarap talaga kapag kagalunggong yung tinapa. Tapos nagluto din ako ng gulay para may kapatner. Ginulay ko yung mais, nilagyan ko ng kalabasa at dahon ng saluyot. Kailangan ko nang iluto yung natirang kalabasa nung nakarang araw, baka kasi masira pa. Tapos kagabi dumaan pa ako sa may riles ng tren para makabili ako ng ibang gulay na pwede kong ilagay sa kalabasa. Tama-tama, matagal na ako hindi nakapag-ulam ng mais kaya bumili ako na halagang kalahating kilo. Masarap kasing gulay yan kumpara doon sa sweet corn. Meron din akong saluyot, bumili ako ng isang tali. Hiniwa ko na lang yung kalabasa sa katamtamang laki, maglalagay din ako ng kamatis kahit na mahal. Napabili na rin ako ng tinapa para may kapatner naman yung gulay. Sakto mainit na yung kawali kaya maglagay na muna tayo ng mantika. Unahin lang muna natin iluto itong gulay. Unahin lang muna natin ilagay itong sibuyas, igisa lang natin to hanggang sa maging translucent na. Kapag okay na, pwede na natin sunod tong bawang. Habang nagigisa ko, i-shoutout ko na muna sina Pelomina Pastorin ng Caloocan at kay Ma'am Jennifer Perez twenty-two thirty-six ng Tanza Cavite. Maraming salamat po sa inyo. Pakagisa lang natin ng maigi yung kamatis, kapag okay na tsaka naman natin durugin. Pwede rin naman kayong hindi maglagay niyan kung ayaw ninyo. Nasanay lang kasi ako na kapag ka magigisa ako laging may kamatis. Nailagay ko na nga rin pala yung mais. Sa mga hindi pa nakapollow sa akin dyan, pakipollow na lang ako para updated kayo sa mga susunod. Masarap yung ganitong mais lalo na kapag ka maulan o kaya yung malamig yung panahon. Naglagay na nga rin pala ako dyan ng powder na paminta. Kung nandito ka pa rin sa bahagi ng aking video, ibig sabihin na gustuhan mo. Paki-comment mo naman kung taga-saan ka para malaman ko kung saan napapanood yung aking video. Igisa lang natin kahit ilang minuto yung mais bago naman natin ilagay yung kalabasa. Ngayon lang ako naglagay ng ibang gulay sa mais. Dahon ng sili o kaya malunggay lang kasi yung nilalagay ko dati. Pero masarap naman yung combination ng mais at saka yung kalabasa. Lalo na kung nabili ninyong gulay yung malagkit. Lagyan lang natin ng kaunting patis para magkaroon agad ng lasa. I-adjust na lang natin mamaya yung lasa niya kapag kakulang pa sa alat. At saka naman natin haluin, continuous lang tayo sa paghalo at gigisa pa natin to ng kahit ilang minuto lang. At saka naman tayo maglalagay ng tubig para maging sabaw. Tansya-tansya na lang yung gagawin natin kung gaano kadami yung ilalagay. Hintayin na lang natin kumulo yan hanggang sa lumambot na yung gulay. Madali lang naman yung mais, yung kalabasa lang naman yung matagal palambutin. Kapag ka malambot na, pwede na natin ilagay yung saluyot. Kung ayaw ninyo yung ganitong gulay dahil madulas, pwede rin naman kayo maglagay kahit yung dahon ng alugbati o kaya naman yung dahon ng sili. At saka naman natin ilubog-lubog yung dahon ng saluyot para madaling maluto. Tinikman ko na nga rin pala yan dyan pero nakulangan pa ako sa alat kaya dinagdagan ko pa ng kaunting patis. Haluin uli natin, pagtikim ko uli sakto na yung alat kaya hindi ko na dinagdagan. Madali lang naman maluto yan, medyo matagal nga lang palambutin yung kalabasa. After ko mailuto yung gulay, sunod naman natin itong isda. Kung nandito ka na sa bahagi ng aking video, ibig sabihin nag-e-enjoy ka. Paki-like and share mo naman para lalong dumami makapanood. Ilagay na natin itong nabili natin tinapa, bali ipiprito lang natin yan hanggang sa maging tostado. After ng ilang minuto, heto na nga at luto na yung ating pritong tinapa. Paano mga lods, hanggang dito na lang muna at maraming salamat po sa inyong suporta at walang sawang panonood. Yun lang po at maraming salamat po sa inyong lahat.